Hello guys! Welcome back to my vlog and welcome back to my channel. Last week nag-upload ako ng video about anti-torrent using MikroTik. Unfortunately guys, niremove siya ni YouTube. So hindi lang isang beses. Bali yung unang beses, meron kasi yung part doon na nag-try tayo mag-download. Hindi naman talaga para i-promote ang torrent downloading, kundi para pakita lang na nakapag-download tayo. Tapos at the same time, yung paggamit natin ng MikroTik, so pinakita ko doon na hindi na nakaka-download. Unfortunately, sabi ni YouTube ano raw siya, against siya sa community policy. So ang ginawa ko is binlurred ko yung parts na yon, yung mga nagda-download ako, tapos inulit ko, in-upload ko ulit. Kaya lang, <laughs> niremove pa rin ni YouTube. So nagkaroon ako ng warning, kaya hindi ko na pinilit kasi natakot na ako. Kasi next nun, pag inulit ko pa siya, pwede na madelete yung channel. Kaya so dun sa mga nakapanood na, kasi nung pagka-upload ko, meron agad mga nanood. So pasensya na kung na-delete. I'm sure gusto nyo panoorin yon, kaya lang hindi ko na siya pwedeng i-upload sa YouTube. Kaya ang ginawa ko guys, so kaya ako ginawa tong vlog na to para lang ipaalam sa inyo na yung actual test ng MikroTik. So ito yon. So pinakita ko to sa video. So yung actual test nito na anti-torrenting, in-upload ko siya sa Facebook page ko. So buo yun. Ang galing nga, hindi na-delete eh. So hindi ko lang talaga sure bakit sa YouTube medyo sensitive. So nakakatakot din pala mag-upload ng ganun. So hindi ko naman intended talaga na i-promote yung pagda-download ng torrent. So pasensya na ulit. Para naman sa mga bagong viewers natin dyan, so kala nyo na clickbait kayo, no? So hindi po. Totoo to. Bali, itong MikroTik. So ano ba to? MikroTik router. So same lang naman siya nitong mga ganitong router, mga consumer grade router. Ang pinagkaiba lang talaga nito, meron itong mga advanced networking, tas yung mga configuration. So pag binili mo to, kailangan pa siya i-config para mapagana mo yung mga dapat mong paganahin, like anti-torrent, anti-porn, anti-hotspot. So ganong klase. Unlike dito kasi plug and play siya, pero mga basic features lang ang meron sa consumer grade routers. So pero kita nyo halos magkasinlaki lang. Ito luma itong Netgear na gamit ko. So yung gamit ko sa last video is yung Huawei AX3. So yung pangmalakasan yun. Pero mas malakas pa rin to. So ang daming pwedeng magawa nito. So lahat ng tinesting natin dito, yun, mapapanood nyo po doon sa Facebook page. Ba't ko ba ginawa yung video na yon? Kasi guys, maraming Starlink owners na nag-hesitate mag-start ng PisoNet, PisoWiFi business kasi nga meron na-receive na email from Starlink about anti-torrent. So kaya natin ginawa yung video na to para bigyan sila ng peace of mind and hindi lang para sa Piso Wi-Fi yung ano, yung anti-torrent. So kung gusto niyo ng PisoNet na bawal din mag-torrent. So pwede nyo rin itong gamitin. So hindi lang anti-torrent, anti-porn, anti-hotspot. Pero sa config na ginawa natin dito is anti-torrent lang kasi yun lang naman yung concern ng ating mga Starlink owners. Kaya yun guys, kung gusto nyo panoorin yung actual test ay yung full video ng anti-torrent vlog, lalagay ko lang yung link ng video or punta lang kayo sa Facebook page Urban Raketero. So yun, nandun. Ayun yun lang yung latest upload ko doon. Salamat sa patuloy na suporta. Pasensya na hindi ko talaga mai-upload sa YouTube kasi nga nakakatakot, mahirap na, baka magulat na lang tayo, wala nang Urban Raketero page sa YouTube. So susunod lang din tayo sa guidelines, sa community policy para hindi tayo mabadchat kay YouTube. So by the way, ano yun? 3 months bago mawala. Pero makapag-upload pa rin ako yung mga susunod na videos ko. Talagang mas careful na lang ako lalo sa mga ganong testing-testing. So bawal pala. Hindi ko rin alam. Although binlurred ko na. So yun lang guys. Mabilis lang yung vlog na to. Thanks for watching. Until my next video.